Guys, magandang hapon. Walang O T. Diyan, nasa Carrefour kami. Carrefour. At bibili kami ng ulam. Tinamad na naman ako magluto. Ito yung sa may Nancy, Carrefour. Guys, Carrefour. At malapit lang to sa Nancy. Mamaya mag-grocery kami ng gamit sa bahay. At pasok muna tayo dito guys. Tara. Yan, pasok tayo. Maraming bilihan sa loob. Guys, maraming bilihan dito. Third floor yun, di ba third floor? Sa third floor, nandun yung lechong manok. Hindi naman kami magluto. Kaya bili na lang ng ulam dito. Yung isang buong manok, mura lang naman yun eh. At punta muna kami third floor. Kaya kasama ko na naman si Boy Boy. Tara guys, mamaya na lang, samahan nyo kami. Maraming bilihan dito, iba't iba. Mga gamit sa cellphone. Yan, polo. Mga damit. Yun, may net pala dito. Yan o. Net. Guys, mga upuan. Meron pa doon. Dito tayo, hanapin natin yung escalator. Guys, yung escalator. Guys, sa third floor tayo. Isang escalator pa. At iba escalator nila dito. Hindi siya yung parang hagdan. Diretso siya. Ayan o. Yung escalator nila dito. Diretso. Yan guys, ganyan yung escalator nila. Hindi siya parang hagdan. Ayan siya. At malapit na tayo. Hanapin lang namin yung chicken guys. Yung isang buong chicken. Ayun, nakita ko na. Yan, may dalawa pa. Ah, marami pa pala. Yan guys, yan ang bibili namin. Isang buong chicken. Marami ito. Isang banda. At ito guys. Mga luto na yan. Kaya dito kami bumibili. Medyo may kalayo lang sa dorm. Yan. Yung ganyan, luto na yan guys. Marami. Bayaran na yan. Yan ang ulam namin mamaya dahil tinamad kami magluto. Yan siya. Isang buong chicken. Magbabayad lang kami. Yan, ito nga lang counter. Maglawi ka to.
Yan, magbabayad lang yung pinsan ko. Nakapila na siya guys. Hintayin ko lang siya. Yan siya, nakapila na. Hintayin ko lang. Guys, nakabili na kami ng manok. Yan, dala ng pinsan ko. Naming claw machine, no? Sa mga mahilig maglaro dyan, marami dito sa Carrefour. Mga claw machine. Baba na kami. Baba ng escalator. At punta pa kaming Pinoy store. Mamamalengke kami. Magkulot ah. Mag-grocery kami. Ha? Mamaya na lang guys. Baba muna kami dito. Guys, punta na kami sa Pinoy store. At paggabi na rin. Sabi mo ba to? Medyo malapit lang dito yon. Uh, ten minutes, fifteen minutes. Guys, nasa Pinoy store na tayo. At kakapark lang namin. Mag-grocery lang kami dito. Dito sa may Mabuhay Express. Yan, dyan tayo mag-grocery guys. At dalawa yan, meron din isa doon. Yun, S M Boutique. Pinoy store din yan. Yan guys, mag-grocery lang kami saglit. Mamaya na lang ulit. Grocery muna. Guys, namimili na yung pinsan ko. At yung napamili namin. Magbabayad lang kami saglit. Yan, mga tinapay dyan, oh. Magbabayad lang kami para makauwi na rin. Guys, nakapag-grocery na ako. Ayan. At uwi na rin kami. Hanggang dito lang ang aking video guys. Sa susunod video na lang ulit. At wala nga palang overtime ngayon. Dalawang araw na. Bali, Martes na ngayon. Wala kaming overtime. Bali, sabi sa akin ng supervisor ko, next week pa daw sa panggabi. Ito yung overtime namin. At paano ba yan?
So, sa susunod na video lang ulit. At huwag mong kalimutan mag-subscribe para update ka sa mga gagawin kong video dito sa bansang Taiwan. Ingat lagi, God bless.